Hi guys! So may nagtanong sa akin kung ano daw app ang ginagamit ko para mag-edit sa damit na ipapaprint. So itong app ang ginagamit ko. Yan. Yan siya. Tingnan natin. So yun. Ito yung ginagamit ko. Tapos natin yung plus. Dito tayo gagawa. At tayo sa free. Tapos, pipili ka lang dyan kung anong gusto mong background. Kung wala naman dyan, magsi-search tayo. Search tayo. Halimbawa, um, yung black shirt or white. White. White shirt. Okay. So, yan. Pa tayo ng black. Black shirt. Oops. So, yan. Hanap tayo dito ng plain lang. Yan. Wait lang. Ito, ito, ito. Yan. Click lang natin. Tapos back. So, yan. Ito si sticker. Yan. So, ito yung ginawa ko. Yung style na nilagay ko. So, yan. Pipili tayo dito ng ang ganda sa black. Ito, halimbawa to. Tadan! So, masyado mahaba. Palitan natin. Sticker. Ito natin yung colorful. Ang cute nito. Tadan! Diba? So, maliit lang ilalagay dyan. So, girl na girl. Ang cute. Dito, nanan. Ito, ang cute. Tadan! So, yan. Gusto mo maliit lang. Ganyan lang siya. So, may ganyan. Gusto mo laki-laki. Ano natin ganyan. Yan. Tapos, kailangan kasi lagyan siya ng border para maganda yung pagka-print. Saan ba yan? So, lagyan natin yan. Ganun. Bawasan natin. Bawasan pa natin ng konti. So, fifteen. Yan, pwede na yan. So, yun. Hindi bang cute? So, maliit lang. Ah, ganyan siya. Ayan. Ganyan. Ang cute. Save natin. Ayan. Kung gusto mo yung mga ano, yung uso ngayon, yung mga, oh, mga bagets ba? Back natin ah. White crop top. So, yun to. Ito, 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 ito. Yan! Ang cute nito eh. Yan. Talagyan natin yan ng sticker. So, ang naisip ko is couple. Cartoon. Ah, ang cute! Tulad nito. Tada! Oh, ang cute. Ba? So, yun. May ganyan siya. Pero, syempre, kasi yung nagpiprint, hindi kailangan na ganyan lang. So, lagyan natin siya ng border para maganda yung pagka-print niya. So, tayo sa border. Yan, lagyan natin yan ng border. Bawasan din ng konti. Mga fifteen. Yan! So, yan ang mangyayari. Ang cute, no? I-save lang yan. So, ganyan lang guys. Ganyan kasimple. Back ulit tayo. Back ulit.
Ito, ba ito? Ano lang. Hello, ang cute! Lagyan natin siya ng border. So, hanggang fifteen lang. Para mas, yung, hmm, gusto mo na malaki. Ayan, ganyan lang. Yun siya, doy, ganyan. Mas medyo ano lang, simple lang. Yan, ganyan lang siya. So, save mo. Hmm, ganyan lang. Para astig. Makulay ang buhay. Ito. You know? Oh my God. So, yun o. So, lagyan natin ng border yan. Lalagyan lang natin ng border. Para maklaro na ang nagpiprint. Kasi manipis yan pag ano. So, yan ang mangyayari. Ganun. Gusto mo na malaki pa, lakihan pa natin yan. Yan, ganun. Kung gusto mo maliit lang. So, yan. Ganyan lang. Ayan siya. Mas maganda pag malaki. Yan, maging ganyan siya. So, save lang natin yan. So, yan lang, guys. Madali lang. That's all, guys.